kanan. So, ayan guys, may binili ako sa kanilang ayan, mga letters. Tapos sa kuya niya ay numbers. Ayan. Para matuto sila magsulat-sulat habang nasa bahay. Ayan. Ang hawak ni Princess sa kamay niya. Oo, di ba? Ang galing. So, harang ko lang kamay niya. Titiinan mo gusto sa Ay. Ay. Sabi mo, Ay. I am very good. I, I, good, my good, good, good. One, one, small letter I, small letter I, small letter I, small letter I, small, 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 at letter J, cow, J. Diba? Letter J. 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 Oh, J. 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 Ayan. Yung kuya niya guys, marunong na kasi nakapag ano na yan, nakapag aral um, siya ng nursery. Um, J. Go. J. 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 J J J J J, J, K. Kau, K. Letter, K. K K K K Go ahead go ahead, K. Letter, K. Kau. Letter K. Kau K. K. Oh, letter K. Small, small letter K. Small, small letter K. Small, small letter K. K. Kau. Small letter K. Gaya mo si Mama small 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 letter k ah. l. L. l l l l oh ito na si mama yung ano ni mama ay wag basa basa basta bubuhay para pantay l l ah, galing ng princess ko ah L. Ay, galing ah talagang kagaling talaga. Marunong na. O, oh, l N, ikaw. l Ano ba niya? Ngalay na ikaw, oh. Ha? Ngalay ka? Apo. Oh. <laughs> Ayun talaga. Parang masanay ka na mag-aral ka na. Aral ka na sa si next year. N. Huwag mo ibalik ko yung sulat mo. Huwag mo ko. Ganyan lang, ah. Oh. Ha? Huh? Huwag mo siya ibalik oh. Gayahin mo yun, oh. Ito, gayahin mo siya na straight, oh. L. L. Dali. L. L. Oh, very good! Oh, ito. Basa na tayo ito. Basa. Oh. So, ito, guys. Iano ko sa kanya kung... Mami memorize niya yung mga bagay na nagkumpisa sa mga letter. Ito yung nandito sa gilid. So, ano to? Ito. Ay. Ay. Ice. I. Ay. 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 I. I. Ay. Ice. Ay. Ay. Ice. Ay. Ice. Ay. I. Ay. Ais. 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 Jeep. Jeep. Jeep itu yang Jeep. Ha? Jeep. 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 Ki. Ki. Asia. Jeep. Jeep. Ki. Ki. Ya mas. He. Ki. Ki. Si K, K. Ah, lamp. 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 Oh, very good naman Key. talaga. Ulit. Ice. Key. Ice. Ice. Jeep. Jeep. Key. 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 Lamp. Lamp. Oleh. Very good. Sapa-sapa. dito -sapa. naman sa kapila. Sapa-sapa. Pencil sharpener. Ay. Ay. Uh, Pinsel. Yes. Wala lang kami yung lamisa guys. Wala kami upuan. Kaya ganito lang kami nasa side. Pinsel. Ayun na. Ha? Huh? Pinsel. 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 Crayon. Crayon. Book. Book. Pencil. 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 M, letter M, M. Letter M. Oh, M. Letter M. Oh, M.

sabi, sabi nga, pero okay lang yan. Huh? Okay lang yan. O, no? dali. Go ahead. Go ahead. Go ahead. Go daw. Ah, go ahead. Ay! Sundan mo yung ano, sundan mo yung go ahead. Sundan mo yung go ahead. Ayan. Ayan. Sundan mo yung go ahead. Huh? Dito, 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 dito. Dito ko sa papintingin. Huh? Dito. Letter M. I o. Mm -hmm. R. P. oh good. You. You. V. <laughs> Letter V. <A. laughs> ah. Ah, mama. Kapagod ka na? Ha? Ah? Nanto ka na? Ha? Ah? Pagod na ikaw magaran? Opo. Pagod na ikaw? Ako. Ala, tay-tay. Diyan. Ako hindi. Hindi yeah. ako. Si kuya hindi napapagod. Hindi ka pagod ka na? Ha? Oo. Ano? Oo. Ako. O, bye ka na sa kanila. Bye-bye. bye mo. -bye. Bye -bye. Yeah. Thank you. Thank you. Oh, mama. O, oh, bye-bye ka muna. Bye-bye. Mama. Oh, bye guys, salamat sa panunood sa aming pag uh, Ay, napagod na daw siya guys <laughs> alam niyo na saan magpana yan napagod na daw siya, sanggit lang siya oh. bye bye guys shout out team Repsol maraming salamat sa panunood guys diba guys nasa ano pa lang siya, nasa letter Q na siya, pagod na siya, paano kaya yun? ay ito pa munso oh Ha? Ito o. Oh, ito. Isa na lang. Isa na lang ha. Yes. Tama. Oh. Face. Ito yung face mo. Ito o. Oh. Face. Mami. Yeah. Mami. Face. Mukha. Ito mukha o. Oh. Ha? O. Oh, face. A pen. pen. Tit. Tit. Mouth. Mouth. Nose. Nose. Eye. Yeah. <laughs> Mama. Eyes Ice. Ear Tanya. Ear uh, Ear put, yeah. Hand hmm. hmm. Yo! Mabal pang princess! Bye -bye. bye bye! Thank you for watching!